Thank you, thank you.
Thank you, thank you din.
Ayan o, na-sponsor tayo ng ano, <laughs> sticker ni Boss DANZCUT.
Yan, no?
Ayan. Kung gusto nyong magpagawa ng ano, sticker ng sidecar, dito lang kayo pumunta sa ano, sa San Vicente. Ah, sir.
West, San Vicente West.
Ayan, hanapin nyo lang DANZCUT. Thank you, sir. Ah.
Okay, sir, no problem.
Ayos, dati na manan.
<laughs> Sige, sir, sige, sir.
Thank you. May sticker na tayo ulit. Thank you. What's up mga Kanoypi? Good morning. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga Kanoypi. Palabas pa lang tayo at anong oras na? 6:34 na ng umaga. Tinapos ko pa kasing i-upload yung video ko kahapon. Tinanghali tayo <laughs> mga Kanoypi. Kaya yan, palabas pa lang tayo. At nandito na yung tubig ko. So punta na tayo kay Mia. Sana ngayong araw ng Biyernes, makarami na naman tayo mga Kanoypi, no? At makulimlim yung ano, yung langit ngayon. Sana huwag umulan at mas magandang mamasada pag hindi umuulan mga Kanoypi. Kahit mainit yung panahon, mas maganda yon kaysa umuulan. So punta na tayo kay Mia. Bali kagabi, umulan din mga Kanoypi. At siguro basa na naman yan si Mia. <laughs> Pero nakakubad naman mga Kanoypi. Nilagay ko naman yung trapal kagabi. Saka yung ulan kagabi, saglit lang naman eh. Ayan. Si Mia ngayon. Alright. Yan, basa yung tolda. So, ilabas ko muna siya. Nang makalabas na rin tayo. No. Ayan mga Kanoypi. Labas na tayo. Mamaya magpapagas tayo kay Mia. Sa Centrum. Gas tayo mamaya ng 300. Ayan, sara ko lang tong gate. Gas muna tayo mga Kanoypi. 300, sir. Unleaded.
Sir, good morning po. Unleaded, 300 po.
Oo.
Double check, 300 unleaded.
Oo.
Star 0 po.
Oo.
Sir, may air and water po.
Ano yan?
Air and water po.
Ah,
Meron din po tayong comfort room.
malinis yan.
Yes, sir. Mabango din po siya.
Sabi nila madumi daw.
Wow! Sentrum ng Quezon is the number one cleanliness restroom.
Wow, the best.
The best talaga kami dito.
Yan ang team leader. Ano bang gusto mo pang cellphone?
Ah, pang cellphone. Yan. Sir, resibo.
Hindi na, hindi na.
Sir, anything you want me to do, sir?
Nothing, nothing.
Okay, sir.
Only gas.
Be careful, sir. Ride safe.
Okay, thank you, thank you.
God bless.
Okay. Ayan, mga kanoypi. May gas na tayo. 300 pesos yung pinagas ko dito eh. Ayan, may pasero tayo. Pasero tayo mga kanoypi. Eh, sir. Saan kayo ba na SM? Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 40 pesos. Uy, namano natin agad yun mga kanoypi. Lamar. Ay. Adam? Thank you.
Alright. Ayan, kumita na naman tayo ng 40 pesos mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago. Noypi Vlog. <laughs> Ito yan. Da. Okay. Ayan, may sampagita na naman si Mia mga kanoypi. Pampaswerte natin yan. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 50 sa dalawang pasahero natin na yun.
Taman siya.
Kastate papaitan.
Napaitan.
Oh, masarap. Oh.
Naya pala. Tag 50 kayo. Kaya ka to.
Tara na, tara.
Ay, sapay.
Yan, bumili tayo ng ano, mga kanoypi, papaitan. Papaitan na tatlong sukat. Itong pansit sa atin yan. Kanang. Ate pa. Tara, dito sa likod.
Gigit mo dyan. Dito na kay ate.
Oo, sige, pwede na dito.
Thank you na. Tagay metod ko kanyam. <laughs> Sige. Ayan, binigyan natin ng sticker yung nagtitinda ng ano, sampagita. Bili tayo ng langis ni Mia, mga kanoypi. Kailangan na nating mag-change oil ulit. Ayan mga kanoypi, nakabili na tayo ng ano, ng langis para kay Mia. Shell Advance yung ano. Bali 320 yan yung presyo niya. 320. Ayan. May pang change oil na tayo. Tara.
Ako dito. Bayad po.
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasaheros dito sa Cultural. Binigyan naman tayo ng 50 pesos mga kanoypi, ano? Alright. Ayan mga kanoypi. Ay, dapat. Okay. Thank you, boss. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Nandito na yung pinamalengke ko eh. Ayan, nandyan na rin yung ulam namin pananghalian. Papaitan. Ayan, nandito tayo sa EGL mga kanoypi. May tricycle dito eh. Antay tayo. Antay kayo, boss. Tricycle, madam. Excuse me, madam. Thank you. Doña Olympia.
Okay. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Kumita naman tayo ng 60 pesos. Alright. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero na naman. Saan kaya?
Sa Lamart. Lamart? Lamart na ako. Ay, sa Lamart.
SM.
Di ba pa lang tayo?
<laughs>
Ay, Lamart ka raw? Naramitin mo dito mo. Ay, Lamart. Lamart mo.
Lamart.
Once again, calling attention of SA Nicole, please proceed to G2. SA Nicole to G2, please.
Sino na? Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo ng 80 pesos doon. Buti na lang na-pick up natin yun, no? Ayos. UCU. Ay! May pasok ka na din.
Ay, may papasa lang.
Oo.
August pa po start ng pasukan namin.
Malapit na rin, no? Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo dyan ng 70 pesos.
Ayan mga kanoypi, puntahan natin. Boss. Diyan si boss. Ayan, boss. Thank you, thank you.
Thank you, thank you rin.
Ayan o, na-sponsor tayo ng ano, sticker ni Boss DANZCUT.
Yan, no?
Ayan. Kung gusto nyong magpagawa ng ano, sticker ng sidecar, dito lang kayo pumunta sa ano, sa San Vicente. Ah, sir.
West. San Vicente West.
Ayan, hanapin nyo lang DANZCUT. Thank you, sir. Ah.
Okay, sir, no problem.
Ayos, dati na yun manan.
<laughs> Sige, sir, sige, sir.
Thank you. May sticker na tayo ulit. Thank you, boss. Thank you.
Thank you rin.
Ayun, mga kanoypi, yung pangalan niya. DANZCUT. Yan yung way na papuntang UCU, dito sa may highway. Ayan mga kanoypi, yung pwesto niya. So, binigyan na tayo ni Sir DANZCUT ng ano, dagdag na sticker para may pamigay tayo sa ating mga subscribers at mga nakakakilala sa akin. Noypi Vlog, <laughs> ayan. Thank you, thank you so much, sir DANZCUT. Ayan, mabilis lang hanapin to mga kanoypi. San Vicente West, malapit lang sa Well Rider na gasoline station. Alright. Okay, nagpaalam na tayo at nagpasalamat na tayo kay Boss DANZCUT. Alright mga kanoypi, thank you, thank you so much, Sir DANZCUT, sa pagbigay ng sticker sa akin, pag-sponsor. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay, naggarahe na ako. At nandyan yung maitim na ulap, nagbabadya na malakas na ulan mga kanoypi. Ngayon, brown out pa. <laughs> Walang kuryente mga kanoypi. Buti na lang mayroon yung ano, yung battery na ano, na 12 volts saka yung ano, mga ilaw, mga bulb niya. Ayan, yung gamit ngayon sa bahay. Tapos yung electric fan na 12 volts, yan. May electric fan si Maika. So, nandiyan oh, sobrang dilim mga kanoypi. Yung langit ngayon.
Wala palang ulan, brown out na agad. Grabe no. So yan mga kanoypi, tapos na naman tayo na namasada at nakagrahe na si Mia. So thank you, thank you so much sa inyong lahat, sa suporta, sa panunood, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.